So, what's going on mga katods? LaVeeJ Moto here. And as you can see, nandito tayo sa paborito nating Star Tollway. Ngayon po ay uh, Linggo, December uh, fifteen, uh, fifteen. Umpisa ng simbang gabi. So, gamit natin si Duke. At wala pa rin si Daming. Naka Moto Atelier pa rin siya. Siyempre, gamit natin ang ating bagong Hero nine, you know, na naka-media mod.
Sana all.
So, for today's ride mga katods, may ride ang tropang gulay. Uh, grand opening ng uh, coffee shop ni uh, Doc Arvin Nunez at ng kanyang family. Siyempre, kasama si Ironback Ace. Punta kami sa grand opening ng N Z Cafe sa Calamba, Laguna. Yan. So, tatagpuin natin si Kahindot dito sa Santo Tomas Exit. Tapos dito na lang kami dadaan sa ano, National Road papuntang uh, venue. As you can see, dahil linggo ngayon na uh, two thirty-five na, nagluluwasan na ang mga tao. So, pag kayo talaga ay aabutin, halimbawa, babalik kayo ng Metro Manila, huwag kayo papaabot ng ano, two thirty to three P M ng ano, S L E X. At hanip ang traffic. Speaking of traffic, traffic na sa highway, ay iwasan nyo rin ho mag-S M. <laughs> Specific, specifically S M ha, ng weekend. Lalo na linggo. Grabe. May forty-five minutes yata ako sa pila kanina eh, sa cashier. Grabe. Walang hiya. Siyempre siguro dahil sweldo kahapon, kaya siguro super dami rin ng people. Dito na kaya tayo. Gumamit na tayo pagbabawal na teknik. Tayo naman ikakanan na dito sa Santo Tomas. So let's see kung nandito na si Ryger. And hopefully si Orly Edition ano, kasama na rin. Para sabay-sabay tayong mag-ride. Dahil ako nagmamadali kanina, ay nakalimutan ko na pong mag-gear. Ako naka-jersey lang. <coughs> At ano, half finger gloves. Tapos naka-riding pants naman ako, pero walang uh, padding. Sa, pero naka-riding shoes naman tayo at helmet. Kaya goods na rin. Nando na nga. No, sama, wala si Orly Edition. Eh, ano.
Pinagmamalaki na naman yung titi niya malaki, oh. O, tignan niyo, oh. Lagi na niya pinagmamalaki titi niya malaki. Eh, of course! Kanina pa ako nagpa-vlog. Halid. So kasama na natin kahindot at siya ang maglilid ng way. Takbong pogi lang, ha. Takbong pogi lang. Takbong papampam. <laughs> So, si Riker lang ang tumakbo dito sa Santo Tomas Exit, ano? Ito na kami dadaan sa National Road para makita naman natin sa vlog. Ano ba ang meron sa Santo Tomas going to Calamba, Laguna? Pag ngayong gantong oras sa linggo, no? Mas malawag pa dito sa National Road kaysa dun sa S L E X. So, syempre, gamit na naman ni Riker ang kanyang Honda A D V one sixty. Kapareho niya si Relly at si Doc Arvin. Tatlo na silang naka-Honda A D V na puti. At syempre po, nandito ang F P I P. Ito yata ay gate number two. Yan, no? Uh, First Philippine Industrial Park. Yan. May mga client din tayo dyan. Madami-dami din. So, pag umexit ka kasi ng ano, Santo Tomas, konti na lang, Calamba na to. Tatawid ka lang ng ano. Pagtawid ng F P I P, may tulay. Yun na, Calamba agad yun. Boom! Panis! So, ito ang gate one ng F P I P, no? Okay. Yan na. Yan yung sinasabi ko sa inyong boundary ng Santo Tomas at Calamba, Laguna. Pagpalang paglalakbay sa lalawigan namin, mga katods. Sa Calamba, dadaanan natin ang uh, Makiling, yan. Well, Makiling lang alam ko. Alam ko, Real pa. At saka Parian. Para sinamahan na natin si Riker pag uh, National Road Gaming kasi wala naman siya kasabay. Eh, wala naman ako kasabay. Hindi magsabay na lang kami. Hindi ka. Makes sense. You know, si Ka-H. <laughs> Pag naging kaibigan nyo to si Riker, mga katods, matutuwa kayo dito. Napakakwela nito. Hindi napipikon. Kahit asarin ko ng asarin. Kaya ako din naman, di ako napipikon sa kanya syempre. Magkasundo agad. Yun. Puta, tumuwad doon. Wow! Tangina to. Tumuwad. Are you inviting? <laughs> Yazaki Torres. Shout out Mushroom. Nagtatrabaho siya dyan sa head office ng mga yan, no? Grabe. Sarap, oh. Grabe, ate. Ituwad mo pa. Ayan. Carmel Ray Industrial Shit. <laughs> Tagal na ako hindi nakakadaan dito, no? Sa may way pa Turbina. Ever since nabuo yung A C Tex, hindi na nadadaanan masyado to. Oh, magpapasko na na, na naman mga katods. Kaway-kaway ang mga single dyan, kapareho natin. Iwanan na natin lahat ng mga masasamang nangyari kasama ng twenty twenty-four mga katods.
Pwede na!
Basta may masama ang karanasan sa bagay o tao, iwanan mo na yan kahit gaano pa kaganda ang view. <laughs> Walang magaling na mangyayari. So tamang-tama, mag-New New Year, magbagong reforma na rin tayo, ano mga katods. Approaching Turbina mga katods. Ito po normal ang babaan ng mga galing Bicol na bus. Yan, galing Quezon, Lucena. Saan galing Manila din, babaan din ito. Ewan ko, nagbablog tong hindot na to. Oh, pakimbot-kimbot pa oh. Naka-Hero ten naman. Hindot. <laughs> So, makikita na po natin sa vlog mga katods natin ang ating uh, kaibigan na dentista, ang nakatatandang kapatid ng fuckboy na si Ace. <laughs> Fortunately for him, hindi siya naka-Honda. So, hindi siya fuckboy per se. <laughs> Pero gwapo. Gwapo itong uh, dentista ng tropa natin to. Siya kasama natin sa truck. Yan, nagpupush sa atin sa limit. Siguro una ko itong ilalabas, no, mga katods, bago yung ride namin ng ano, ride namin ng pa two dings. Kasi para makita naman natin yung grand opening nito, no? Una natin ito ilalabas, ililink yung two dings namin. Meron naman talaga tayo pag uh, medyo marami tayong ipon at meron tayong medyo asap na kailangan i-upload, unahin natin yun, no? Itambak muna natin yung iba kasi mas may uh, may sense at may purpose na i-upload mo yung event na yon kahit na late siya ng ano, no? So ito, isa pa to. Gusto ko itong ano, itong R S M Lutong Bahay. Mag-lunch vlog naman tayo dyan. Lagi na ng breakfast eh. Yun. Nakita ko na yung kulay itim na sidings ng kanyang cafe. Yan, no? So dito na tayo sa New Year's building, no? Ang ground floor nito ay laundry shop, ang second floor ay clinic, at ang third floor ay yun, N Z Cafe. Balik na lang tayo. Maganda, nasa taas tayo na mga katods. Bye!
So, uh, tapos na tayo dito sa N Z Cafe. Inabot na po tayo ng gabi. Dahil tayo ay may ginawang medyo masama. <laughs> Pero okay lang, konti lang naman. Tayo ay napashot lang ng konti.
Bola lang yan.
Kung yung gagawin nyo mga katads, ha? Bad yun. Don't drink and ride. Ako naman ay extra cautious na lang ngayon.
Hindi totoo yan.
So bali ang dumating ngayon ay si Pau, si Riker, ako, si Relly, siyempre si Doc Arvin, yan. Oh. Ang dumating na Chop Suey. Tapos ang bisita natin na si Clarence, oh. Na kinukulit akong uh, bilhin ang kanyang S F B four. So another uh, solid uh, ride na naman to para sa tropang gulay mga katads, no? Again, congratulations kay Doc Arvin Nunez at sa family niya for the grand opening of the N Z Cafe. So ito po ay located sa Nunez Dental Clinic Building one. Yan. Dito sa Real Calamba, Laguna, along lang ng National Road. Tapat siya ng Real Elementary School. So again, maraming maraming salamat sa mga katropang gulay natin ang mga dumating, no? Yung nabanggit ko kanina. Thank you, thank you. Sana matuloy yung year-end ride ng Chopsuey, no? Bye-bye, Riker. Babanggain, mga hindot kayo. Mm.
Ang galing! Ang galing!
<laughs> Hinabol pa tayo ng aso ah. <laughs> Tarantado yun. Kala ko agatin ako. Dito ko na lang po siguro tatapusin ang aking vlog mga katods for tonight. Again, maraming salamat sa inyo mga katods na nanonood na inyong solid na mahigit isang daan na nanonood ng ating vlog. May kwenta man ito wala. Everything is fucking very well appreciated mga katods. From the bottom of my uh, bottomless heart. <laughs> Thank you, thank you. So, tayo kalma lang. Mag-music na lang tayo pauwi. Para hindi tayo matod ni pauwi. Dahil tayo kargado ng uh, black label ngayon. I'm sorry, but I did it. I'm sorry. Hindi ko naman po sasanayin ang sarili kong umiinom habang nagmumotor. Pero alam ko naman na hindi ako lasing. Uh, plus yun, plus yun. Baka magkakaroon tayo ng uh, unlock na talent, which is ayoko sanayin ang sarili ko. Dati ay driving lang while drunk. Ayoko namang riding while drunk. Ngayon hindi po tayo drunk, for the record. Not even tipsy, not even close. <laughs>
Gunggong!
So, ayun yan, bait natin mag-ride, oh. Isang daan lang tayo ngayon. So yun lang mga katods, ang aking uh, vlog for tonight. And I'll see you soon on the next content, okay? Again, this is your Batanggenyong uh, V V A, LaVeeJ Moto. Signing out. Babush! And happy Sunday sa inyo, mga mga katods! Woo!